Libra, ang maging masungit ay mas naaayon na ugali mo ngayong araw, sa ibang tao kahit pa sila ay magtampo ay huwag mong alalahanin, dahil sila ay pakinabang lang ang mga gusto sa iyo. Mainam nga at kung mangyayari, dahil wala nang aabala sa iyo, at kung may nasabi ka sa pamilya, kahit hindi mo matupad kagad basta iyong sabihan na iyong gagawin, para maging masigla ang good vibes ng kaligayahan ng swerte sa tahanan, at huwag ka mapipilit na pumirma ngayong araw, dahil walang pag-unlad ang pagpirma mo ngayong araw. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera huwag mong pairalin ang kabaitan, walang pagbibigay sa pamangkin at pinsan, para hindi ka mabigyan ng kagastusan ng pera nang wala sa oras ang pahiwatig. Sa iyong kalusugan ang mainam na pagkain para sa iyo, ay ginisang ampalaya na may itlog, o tinolang manok na papaya ang gulay, at madaming luya, na hindi masyadong masabaw, magbibigay ng ikakalakas ng ugat sa baga, at sa kidney ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color red number thirty-one, number fifteen at number nineteen. Scorpio, kung may dapat ka pang kausapin ngayong araw, ay dapat mo nang iwasan, dahil walang swerte na resulta kung makikipag-usap ka pa. Unahin mo na lang ang pamilya, o kaya ay mga magulang, dahil nasa kanila ang kanilang mga bagong kaalaman, na iyong malalaman na makakatulong sa bawat pamilya, at sa iyong pera dapat ay may kaluwagan ka magbigay, kung may ekstrang pera sa mga kapatid, at sa magulang kung ikaw ay hihingan at syempre sa minamahal, nang hindi ka iwanan ng iyong gabay, at nang lagi mong kasama, sa mga gagawing swerte sa buhay.
Sa iyong kalusugan ngayong araw, bawal muna ang mga tasty bread sa gabi at saka alak at mga pork barbecue, at saka mga patis at bagoong mag-iipon ng ikakahina, ng mga ugat sa atay, at apdo ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-three, number thirty-five at number seventeen. Sagittarius, ngayong araw kung gusto mong magalit sa ibang kausap ay gawin mo ang magalit na sa tamang pamamaraan, dahil para hindi ka nagambalain ng mga ganoong tao. At ngayong araw ay naaayon na kasama mo ang minamahal sa mga dapat na iyong gagawin, at may magagawa kayo ng magpapasaya sa lalabas na resulta. Sa iyong pera ay bawal ka magbigay ng pagpapautang kahit pa kamag-anak o pamangkin ay tanggihan mo na lang, dahil kung mabibigyan mo ay magdadala sa iyo ng suliranin sa pera, sa hinaharap ang pahiwatig. Sa trabaho, ay wala kang dapat pagpapataan sa mga dapat na magawa, para makaiwas ka sa sermon at kalungkutan sa trabaho, kaya ang maging masipag, ang dapat mong gawin.
Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal ang mga kinilaw na pagkain at karne ng kambing, at mga masesebong sabaw tulad ng gata, at half-cooked na pagkain, magbibigay ng pag-iipon ng paghina sa mga ugat sa kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Aquarius, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-five, number nineteen at number twenty-five.
Capricorn, mas mainam na tumuloy kayo ng pamilya, sa gusto ninyong gagawin kung sama-sama kayo, ay magbibigay ng good energy ng swerte, kahit magastusan kayo sa mga gagawin ngayong araw, at kung may biglaang ka naman dumating na kakilala ay iyong kausapin ng maayos kung may nilalapit na pagnenegosyo, ay okay dahil pwede kayo magkasama ng maayos sa hinaharap para sa ikakaasenso, pero kung kwentuhan lang ay tapusin mo na kagad, dahil magbibigay lang sa iyo ng bad energy ng ikakabagal ng swerte, dahil mainggitin siya ang makakausap ang pinapahiwatig.
Kung may ilalabas na pera ay ang minamahal mo, ang iyong bigyan ng pera, kung mayroon para lalong gumanda ang grasya ng pagkakaperahan sa pamilya, at gabay na laging magkakasundo sa mga plano sa pamumuhay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number eighteen, number twenty-four at number twenty. Aquarius, mas mainam sa iyo na ituloy mo ang lahat ng dapat mong gawin ngayong araw, dahil may aura ka naman ng swerte sa mga gustong gagawin, at kung sa kahilingan ng pamilya, kung hindi mo kayang ibigay ay dapat mong sabihin, para mawala ang iniisip nila na nagbibigay ng negatibong magagawa ang pinapahiwatig. Sa trabaho, kung may pasok ka pa ay bawal sa iyo ang madaling pakiusapan, dahil kung madali kang maaawa ay ikaw ang pwedeng matalo sa hinaharap, kaya maging maingat nang laging nasa iyo ang kasiyahan sa trabaho.
Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal muna ang lahat na matatamis na merienda lalo na sa hapon, at saka mga kinilaw na pagkain dahil magbibigay ng pag-iipon ng ikakahina, ng ugat sa puso, at lapay ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Virgo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number eleven, number twenty-five at number twenty.
Pisces, kung may pasok ka pa sa trabaho, ngayong araw ay bawal sa iyo ang mapagbigay sa mga kasama sa trabaho, dahil sila ay pwedeng samantalahin ang iyong karunungan, dahil gusto ka nila maungusan sa trabaho, ng pag-asenso, kaya mas mainam sa iyo ang maging maramot sa pagtulong ang pinapahiwatig. Sa iyong pamilya, ay huwag ka masyadong maging maunawain ngayong araw, kung may dapat kang sabihin ay gawin mo para mas maging masaya ang pamilya, dahil maiintindihan nila ang iyong gustong gawin sa pamilya. Sa kalusugan mo ngayong araw ay mas naaayon sa iyo ang ginisang papaya o purong sitaw na ginisa, na pwedeng maging sahog ang manok o baboy, magbibigay ng ikakalakas ng ugat ng kidney at apdo ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng skat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number eighteen, number twenty-five at number twelve.